It's feeding time. Ito na po yung brooding natin. Kunti na lang po yung kulang. Mahamon ra gid ni siya. Wala na pong spring. Extra roosters.
Uh, meron tayong rooster dito na B P R. B P R rooster. Meron din tayo ditong show type mga pre. Ang ating show type mga pre. Linisan natin itong ilang patubigan.
Soon to be breeders.
Under construction pa ang ating brooder house mga pre. Uh, ah, sa mga nagtatanong po kung ilang capacity po itong brooder house namin, uh, bali dose, dose po sila. Uh, dalawang brooder house natin, sampung babae at dalawang lalaki. Bali sa limang babae, isang lalaki po ang ating ilalagay. Pero dito sa ating dalawang brooder mga pre, bali twenty-four lahat ang ilalagay natin. Uh, twenty babae at apat na lalaki, uh, Rhode Island Red.
Kaming pangkuan, materialis.
Ang pinapainom pala natin sa kanila mga pre ay ano yan pre?
Bitman Pro. Bago dyan, linisan muna natin kasi maraming dumi.
Vitamin Pro ng Battle Cock.
Bukas, uh, bibigyan natin sila ng clean water. Withdrawal period nila bukas. Every three days, three days.
Every three days.
Pero ngayon, pwedeng araw-arawin kasi sobrang init.
Premoxil po pag umuulan. Ah, ito po lahat ang ating breeder mga pre.
Ulan init.
Ah, di pa natapos ang kanilang brooder house. Ah, dito natin sila ilalagay soon pag matapos na po ito.
Itlog.
Ilang itlog na ilang itlog na yan pre? Koleksyon natin sa dalawang araw. Dalawang araw to pre. Ito po ang nakolekta nating itlog sa dalawang araw po. two, four, six, eight, ten, twelve, fifteen. Bali fifteen na itlog. Sila lahat mga pre. Ah, sa susunod na araw mga pre, ah, maglilinis kami dito. Bali one hundred grams lang po ang pinapakain namin dito mga pre. Sa isang manok, one hundred grams kada araw. Dalawang beses lang po kami nagpapakain dito mga pre. Umaga at saka hapon. seven A M at saka four P M.
Umaga, saka bun saka buntag.
Sa umaga, fifty grams kada isang manok. Sa hapon naman, fifty grams din. Bali one hundred grams lahat pinapakain namin sa isang manok.